Ah, hello po, good morning po sa ating lahat. Welcome back na sa ating YouTube channel. For today's video, isa naman pong tanong po natin pong subscriber ang ating pong sasagutin. Ito ay galing po kay Kadoyski T V. Shout out po siya dyan, kaibigan. Ang kanya pong tanong ay, ano daw po ang dahilan ng paninilaw ng karne ng baboy at pwede ba itong kainin? So kung kayo po ay mahilig po sa pag-alaga ng mga baboy o kahit anong hayop pangkabuhayang pagrikultura, mag-subscribe lang kayo sa aking YouTube channel, Ryan Patenio Agri Farming, Family and Kitchen Adventures. So ngayong umaga po mga kaibigan, ay isa naman pong tanong po natin pong subscriber ng ating pong sasagutin. So ito po ay tungkol po sa paninilaw ng karne ng kanilang mga alagang baboy. Siguro po mga kaibigan, ang ating pong subscriber po ay nagkatay po ng kanilang baboy. And then, habang kinakatay po lang yung kanilang baboy mga kaibigan, kanila so nakita na yung kanilang karne ng kanilang baboy po ay medyo naninilaw. At saka, uh, ang kanyang tanong ay pwede ba itong kainin? At saka ano bang dahilan ng paninilaw po ng mga uh, karne ng mga alagang baboy natin? Ang ito pong katanungan mga kaibigan ay hindi po ako makapagbigay dito ng specific o punto por punto na kasagutan kasi hindi pa po ako naka-experience ng ganito na naninilaw po yung balat ng mga alagang baboy na kinatay po dito sa amin. Siguro, ang aking pong maibigay na in, uh, information tungkol po dito ay ito po ay tungkol po sa mga baboy na may sakit at saka tungkol po sa mga baboy na atin pong tinuturukan ng gamot. Lalong-lalo na yung tinatawag natin na antibiotic. Kapag yung mga alagang baboy po natin mga kaibigan ay mayroong sakit na mga tinatawag na upper respiratory infection, katulad po niyang pneumonia po mga kaibigan, mayroon pong chance na yung kanila pong karne kapag kinatay po natin ay maninilaw po yan. Kasi yung mga baboy na may sakit pong mga ganyan ay ito po'y dahilan siguro ng bacterial infection, viral infection, o kaya fungal infection. So meron pong mga infection yung mga baboy na naninilaw po yung kanilang uh, uh, karne. Dito sa aking backyard farm mga kaibigan, ako po ay naka-encounter ng paninilaw ng balat, pero uh, mayroong sakit po yung baboy na iyan. Inuubo siya, sinisipon, then tinuturukan po namin ng antibiotic at saka kinatay po namin yung baboy pag ilang araw kasi hindi po gumagaling sa antibiotic. Ang aming pong nauobserbahan is yung kanyang karne nga ay medyo ah, naninilaw yung kanyang karne. Pero hindi po lahat yung naninilaw po mga kaibigan. Doon lang po sa portion kung saan po ako nagtuturok ng antibiotic. Kaya ang ginawa po namin, ah, yung area po kung saan po ako nagturok ng antibiotic ay kinuha po namin lahat yung mga karne dyan. At amin pong ah, inilibing na lang. Hindi po namin isinali doon po sa mga karne na kinakain namin. Yung, yung mga part ng karne na hindi po naninilaw.
Bawal pong kainin yung mga karneng baboy na naninilaw na po yung karne. Kasi nga po, ito po ay sign na mayroon talagang sakit o mayroong infection po yung mga alagang baboy natin. Ang sagot ko lang po sa mga kaibigan na wag na wag niyo pong kainin yung mga karne ng baboy niyo kapag naninilaw na, para hindi po kayo magkasakit. Iwas sakit po tayo dyan. And then, kung bakit po uh, naninilaw yung kanilang karne, so yan nga po, ito siguro tungkol dahil po sa mga infection, bacterial, viral o fungal. And then, ito po isa pong dahilan ay yung gamot na antibiotic na atin pong itinuturok sa kanila. Yung antibiotic na po mala mga kaibigan, mayroon po yung number of days kung kailan po pwedeng kainin yung hayop na tinuturukan ng ganyan. Ito po yung tinatawag na withdrawal period. Ang maximum po na withdrawal period po ng antibiotic ay isang buwan. So kapag kayo po nagturok ng antibiotic ngayon sa baboy nyo, baka, kalabaw, kambing, and then balak nyo pong katayin, magantay po kayo ng isang buwan mula ngayon, yan po, pwede na po yung katayin kasi po yung kanyang withdrawal period ay tapos na. So kapag kinatay po yung mga hayop sa mga panahon na iyan, hindi na po naninilaw yung kanilang mga karne. Kasi nga po, kapag tayo po nagkatay ng hayop na atin pong naturukan ng antibiotic, talaga pong maninilaw po yung kanilang uh, uh, karne po mga kaibigan. Unang-una ang maninilaw dyan, doon po sa uh, area kung saan po tayo nagturok. Kapag sa liig po tayo nagturok ng antibiotic, diyan po, maninilaw po yan. Kapag sa pigi po tayo nagturok ng antibiotic, ganon din po, maninilaw din po yan. Pero, pag abot ng isang linggo, dalawang linggo, after po naturukan ng antibiotic, buong katawan na po ng baboy o buong karne na po ng baboy ay maninilaw. Kaya, bawal na po yung kainin. So, ang akin lang po masasabi, kapag kayo po nagkatay ng baboy niya, mayroong may sakit, and then kapag nakita niyo po sa kanilang karne ay medyo naninilaw na, huwag na huwag niyo pong kainin. Ilibing niyo po yung karne ng karne. And then kapag kayo po ay nagturok ng antibiotic, dapat one month maximum yung kanyang withdrawal period para pwede pong kainin yung kanyang karne po mga kaibigan. So yan po ating vlog ngayon. Sana naman po ako nakapagbigay sa inyo ng kaunting kaalaman po tungkol po kung pwede bang kainin yung mga karne ng baboy na medyo naninilaw na po mga kaibigan. Hanggang dito lang po at maraming salamat po sa inyong panonood. Happy farming po mga kaibigan. See you next time. Bye-bye.